Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. Today is January thirty-one, twenty twenty-five. Araw po ng Biyernes. Huling araw ng pasok sa trabaho sa school. Huling araw din po para sa buwan ng Enero, January thirty-one. Tuloy po tayo sa ating mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang atin pong pag-aaralan ngayong gabi ay ang Ebanghelyo pa rin sa kasalukuyan na ginagamit sa ating mga Katolikong simbahan sa oras ng misa. Bago po tayo magsimula, tulad ng dati, inaanyayahan ko po kayo na ako'y samahan sa ating pambungad na panalangin. Sabay-sabay po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papag-alabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating pambungad na panalangin. Tuloy na po tayo. Ipakikita ko po sa inyo ang ating ebanghelyong pag-aaralan, pag-uusapan at magiging tema ng pagbabahagi ko sa inyo ngayong gabi. Wait lang po, share screen ako para maipakita sa inyo ang ebanghelyo. Okay, ito po ang ating ebanghelyo para sa araw na ito. Again, January thirty-one, twenty twenty-five. Ang ebanghelyo ay mula pa rin sa aklat ni San Marcos, Kabanata apat, mga talata dalawampu't anim hanggang tatlumpu't apat. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Sinabi pa ni Jesus, ang kaharian ng Diyos ay maitutulad sa isang taong naghasik ng binhi sa kanyang bukid. Natutulog siya kung gabi at bumabangon kung araw. Samantala, ang binhi ay tumutubo at lumalago, ngunit hindi alam ng naghasik kung paano. Ang lupa ang nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna ang lumilitaw, saka ang tangkay, pagkatapos nahihitik ito sa butil. Kapag hinog na ang mga butil, agad itong ginagapas ng taong naghasik sapagkat panahon na para ito'y anihin. Saan pa natin maihahambing ang kaharian ng Diyos? Anong talinghaga ang gagamitin natin upang mailarawan ito? Tanong ni Jesus. Ang katulad nito ay butil ng mustasa na siyang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit kapag itinanim, ito'y lumalago at nagiging pinakamalaki sa lahat ng tanim. Ito'y nagkakasanga ng mayabong, kaya't ang mga ibon ay nakapamumugad sa lilim nito. Ipinangaral ni Jesus sa mga tao ang mensahe sa pamamagitan ng maraming talinghagang tulad ng mga ito, hanggang sa makakaya pa nilang makinig. Tuwing nangangaral siya sa kanila ay gumagamit siya ng talinghaga, ngunit ipinapaliwanag niya ang mga ito sa kanyang mga alagad kapag sila-sila na lamang. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po ako. So, yun po yung ating ebanghelyo ngayon. Nagbigay ng dalawang talinghaga si Jesus tungkol sa pagtuturo niya tungkol sa kaharian ng Diyos. Tungkol sa kaharian ng Diyos. Dalawang talinghaga. At uh, sinasabing gumagamit siya lagi ng talinghaga sa pagtuturo. Okay? Lagi siyang gumagamit ng talinghaga. Ngunit kapag sila-sila sila-sila na lamang ng mga alagad, itinuturo niya ang kahulugan ng mga ito sa kanyang mga alagad. <clears throat> Bilang naging estudyante rin minsan sa buhay ko, naranasan ko nang magkaroon ng iba't ibang guro na iba-iba rin ang personalidad. Sa psikolohiya, ang personali- personalidad, personality, hindi lamang ito tutukoy sa isang ugali o ilang ugali ng mga tao, kundi ang personalidad ay kabuuan ng pag-uugali ng isang tao. Suma total, isang suma total. Nagkaroon na ako ng mga gurong mahigpit, sobrang higpit. Parang dinomero ang kilos namin at kinatatakutan naming magkamali. Wala pa nung child protection policy, wala pang child protection policy noon na tinatawag. Kaya may ilang mga naging teacher ako noon na nakapamitik, squat, face the wall, palo sa puwet, hataw sa kamay, pingot sa tenga, name it, we have it. Naranasan namin yun. Yung palabasin ka sa room dahil hindi ka nakikinig o maingay ka, maliit na bagay lang yun. Hindi katulad ngayon na pag pinalabas ka sa room ng teacher, nagiging big deal na yun. Ginagawang big deal dahil ang nagiging katwiran, isa yung uri ng pamamahiya at ang pamamahiya ay isang uri ng pang-aabuso na labag sa tinatawag ngayon na Child Protection Policy ng Department of Education. Nagkaroon din ako ng mga gurong malumanay, gentle and kind. Sobrang gulo na ng, gulo na ng kwarto, marami nang nagpapasaway pero hindi pa rin namin nakitaan ng mga pagkagalit, sobrang pagkagalit. Hindi ko maiwasang maitanong sa sarili ko kung paano nila natitiis yun. Ako kasi bilang isa na ring guro ngayon, hindi ko kaya yon. Alam ng mga estudyante ko at paulit-ulit kong sinasabi sa kanila na hindi ako sanay sa ingay. Totoo po yun, hindi ako sanay sa ingay. Mas gusto ko ng katahimikan. Ngayon, hindi ko gusto ang ingay, lalo na kung yung ingay ay nangyayari nang wala namang kinalaman sa pag-aaral. It's all right, okay lang na maging maingay kung yung ingay may kinalaman yun sa pag-aaral, tulad ng pagsasagawa ng mga classroom activities. Halimbawa, ang subject ng science, nagtuturo po ako sa kasalukuyan ng science. Halimbawa, sa subject ng science, sa mga laboratory or experiments, mag-uusap talaga yung mga bata. They will discuss among themselves what's going on with their experiments, and sometimes yung discussions nila nagagawa nila sa malakas na pakikipag-usap. It's all right. Okay lang yun sa akin. Pero yung mga ingay na walang kinalaman sa pag-aaral, yun talaga ang hindi ko matiis. Hindi ako sanay sa mga ganong uri ng ingay. Sa mga naging guru kong ito, may mga hinangaan ako. Nag-iwan sa akin ng marka na sa kasalukuyan ginagawa kong, ginagawa kong halimbawa. Hinangaan ko sila. Sabi ko minsan sa isa kong naging co-teacher, retired na po siya. Sir, sabi ko, na-observe ko po sir, tuwing mapapadaan po ako sa tapat ng room mo, laging parang ang ayos-ayos ng lahat. Kapag nagdi-discuss ka or you are explaining your lessons, nakita kong nakikinig ang lahat. Walang maingay, walang magulo. Galing doon sa kabila at malayong building, papunta sa building kung nasaan ang room mo. Nakita ko po ang mga bata, naglalakad sila ng tuwid na tuwid. Isang pila ng mga babae at isang pila ng mga lalaki. Walang nag-uunahan, walang nagkwekwentuhan hanggang makarating sila sa tapat ng room mo. Paano mo po nagagawa yun, sir? Ako po kasi nagpakita na ako ng galit, ng maraming galit sa mga bata, pero aayos sila pansumandali at pagkatapos, ilang sandali din, nagbabalik na sila sa kaguluhan, nagbabalik na sila sa mga pagpapasaway. Sagot niya sa akin, Sir Aeron, consistent ka ba sa classroom management and discipline mo? Kasi hindi pwedeng maging stricto ka ngayon sa mga house rule nyo, tapos sa mga susunod na araw, magiging okay na lang sa yung hindi nila sundin yon.
Kung kasama sa rule mo sa loob ng room ang kailangang makinig sila at mag-participate sa mga discussions, dapat consistent ka doon. Tuwing may makikita kang lalabag sa rule na yon, dapat mong i-correct yun. Dapat mong i-correct yun. Kaya nga teacher ka. That is why you are a teacher. And you are there to correct them. Tiyatiyagain mo sila. Tiyatiyagain mo sila. Kailangan mong magtiyaga at paulit-ulit, you will persevere. You need to persevere. You need to persevere in correcting them. Hindi ko makalimutan yun. Tiyatiyagain mo sila. Tiyatiyagain mo sila. Huwag kang panghinaan ng loob sa pagtatama sa kanila, sa pagdidisiplina mo sa kanila, tiyatiyagain mo sila. At sa pagtiyatiyaga, dapat maging consistent ka. Hindi ko makalimutan. So, ngayon, sa Ebanghelyo, nandun ang pagpapahalaga tungkol sa pagtitiyaga. The gospel value about perseverance. Alam ng isang magsasaka na kapag nagtanim siya ngayon, hindi siya aani ng agad-agaran. Magtanim siya ngayon, bukas aani na siya. Kailangan niyang maghintay. Kailangan niyang magtiyaga. May panahon ng pagtatanim, paghahasik, at may panahon ng pag-aani. Hindi niya alam kung paano lalaki ang kanyang mga itinatanim o ang kanyang mga tanim. Ngunit alam niyang kailangan niya itong diligan, kailangan niyang bungkalin ang lupa sa paligid upang ang ugat ay magkaroon ng sapat na oksiheno na kailangan ng halaman. At sa ganun rin, ang mga ugat ay madaling yayabong sa lupang buhaghag dahil binungkal. Kailangang damuhan, kailangang damuhan ang paligid ng kanyang mga tanim upang ang mga tanim niya ay walang maging kakumpetensya sa sustansya ng lupa at ng abonong inilalagay niya. Sa madaling salita, alam ng isang tunay na magsasaka na may mga dapat siyang gawin upang umani ng sagana. Subalit kung tunay ka rin ngang magsasaka, ang isang magsasaka, tunay na magsasaka, alam niya rin na may mga bagay na maaaring mangyari sa kanyang mga pananim na wala sa kanyang kontrol o hindi niya kontrolado.
Kahit gawin niya na ang kanyang mga dapat gawin para umani siya ng sagana, maaaring pestehin ng mga tanim niya, maaaring ubusin ng mga daga o anumang hayop ang bunga ng kanyang mga pananim. Halimbawa, sa bukirin, karaniwang problema ang pagtuka ng mga ibon sa mga butil. Pwede ring salantain ng bagyo ang kanyang man- mga pananim bago ang pag-aani. Pwede ring kainggitan siya ng kaaway na sab- sabugan ng lason sa lupa ang kanyang bukirin para mamatay ang kanyang mga tanim o hindi lumaki ng matabat sagana. Pwede ring hasikan ng butil ng damo ng kanyang kaaway ang kanyang bukirin. Pwedeng sabugan nito ng mga butil ng damo yung mga naiinggit na kaaway sa nagiging takbo ng kanyang pananim. Maaring maraming mangyari na makabubuti rin o makasasama sa kanyang mga pananim. Halimbawa, hindi niya kontrol- kontrolado ang mabubuting kulisap tulad ng mga bubuyog, tulad ng mga paru-paro na dahil sa kanila nakakapag-pollinate ng maayos sa mga halaman. So, maaaring maraming mangyari talaga na makabubuti o pwedeng makasama sa kanyang pananim. And so, and so, ang Diyos, ang Diyos may malaking papel sa kahahantungan ng kanyang mga pagsisikap. Hindi sa kanya nakadepende ang lahat. Okay? Malaking tukso para sa atin na isipin na ang katagumpayan ng mga pangyayari ay nakasalalay lamang sa ating mga pagsisikap, sa ating mga pagpapagal. Ang Diyos talagang may malaking papel sa kahahantungan ng ating mga pagsisikap. Pagdating sa pagpapalaganap tungkol sa kaharian ng Diyos, ganun din. Kailangan ng tiyaga, kailangan ng pasensya, kailangan ng pagsisikap. Tiyatiyagain mo, tiyatiyagain mo. Malaki man o maliit ang ating ginagawa para sa Panginoon, para rito, wala sa atin ang may full control tungkol dito. Maaring sumagana ang ating mga ginagawa o magmukhang bigo, magmukhang failure.
Hindi natin, hindi natin tuwing, tuwirang makita ang mga bunga ng ating mga pagpapagal o paggawa. Hindi natin tuwirang makita. Ngunit may nangyayari dito sa kabila ng hindi natin nakikita ang buong nangyayari dito. Kaya minsan, kaya minsan kapag parang mukhang nabibigo tayo, mukhang sa kabila ng ating mga pagsisikap, walang nangyayari, hindi sumasagana ang ating mga ginagawa. Kung minsan, nasisiraan tayo ng loob, nadi-discourage tayo. We are discouraged by the seeming lack of success. Maaari ding tuyain tayo, maaari din tayong pagtawanan, i-reject sa kabila ng ating mga ginagawa para sa Panginoon. Mukha namang walang nangyayari. And so, nalulungkot tayo, we feel so discouraged, and we are sometimes losing hope, nawawalan tayo ng pag-asa. Pero mga kapatid, ganito yan. Sa kabila ng mga mukhang kabiguan, sa kabila ng mga maaaring inggit o pagmamasama ng iba, rejection ng iba sa ating mga ginagawa para sa Panginoon, hanggat totoo tayo, hanggat totoo ka sa iyong mga ginagawa para sa Diyos, at malinis ang iyong hangarin, malinis ang ating intensyon, malinis ang ating mga motibo, tunay tayong naglilingkod, alam nating tunay tayong nagloloo, naglilingkod, buo sa ating kalooban na totoo tayo sa ating mga ginagawa, mga pagpapagal para sa Panginoon, umasa tayo na may mabuti, mabuting mangyayari. Kasi hindi pababayaan ng Diyos ang mga gawain dalisay na para sa Kanya. So again, kailangan ng pagtitiyaga, perseverance, kailangan ng pagkamahinahon, patience, kailangan at sa huli ng pagtitiwala, trust. Ipagpasa Diyos natin yan in the first place, sa Diyos ang ating mga ginagawa at hindi para lang sa ating mga sarili. So kung para sa Diyos talaga yan, alam mong para sa Diyos talaga yan, hindi yan pababayaan ng Diyos. Kahit mukhang nakikita mong bigo, failure, kahit mukhang nakikita mong walang nagiging success, hindi sumasagana, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Gawain ito ng Diyos, gawain ng Diyos. At dahil gawain niya ito, talagang hindi niya ito pababayaan. Umasa ka't magtiwala. Umasa tayo't magtiwala doon. Ipagpasa Diyos natin ang lahat. Tayo'y manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, ito'y gawain mo. This is your work. And because, Lord, this is your work, not mine, assure me not to worry, assure me not to worry, and even be not afraid of failures. Be not afraid of criticism and ridicule. Bahala ka na po, Panginoon. Tulad rin po ng sinabi mo minsan nung nabayubay ka sa krus, sa huling yugto ng iyong buhay, sabi mo, sa kamay mo, Ama, inihahabilin ko ang aking espiritu. Kaya naman, Panginoon, ang mga ginagawa namin ito para sa iyo ay inihahabilin din namin sa iyo. Bahala ka na po, Panginoon. Bahala ka na po para sa mga bagay na ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Yun po, muli nakatapos tayo sa ating pag-aaral tungkol sa salita ng Diyos. At muli sana nakapag-iwan ako sa inyong bagay na mas malalim pa ninyong mapagninilayan, mas malalim pa ninyong mapag-iisipan, mas malalim na makukunan ng aral. Patuloy niyo po akong ipanalangin na uh, ako'y gabayan sa ating ginagawa. Bigyan ako ng malinaw na kaisipan upang makapagbahagi sa inyo ng mga bagay na pwedeng magsilbing aral ng buhay. Diyan na po natin tapusin. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Maraming salamat at hanggang sa muli.